Oh, bye. Ay, adi nanay ngayon ah. Tagpira na yung pawod. Ha? Tag quinse. Ah, andito tayo mga kaidol sa Barangay Cambagyo. Yan mga kaidol, nandito tayo kay nanay yung nagtitinda ng pawid. Yan mga kaidol, dito, dito gumagawa si nanay. Tag quinse na eh.
Hmm.
Kaya thank you, thank you mga kaidol ha.
Kinsa tag sila udo. Oh, anuhan na naman niyo tapos
Eh, yung request nyo, andito na tayo sa Barangay Cambagyo, Villalla, Samar. Yan mga kaidol.
kinaba.
Nay, may may pinabili ka man yung i-deliver ko sa'yo.
Para may ano
Ikaw ba si Ma'am Celia?
Sino?
Sino ba yun? Pangalan mo, Nay?
Ilsa.
Ilsa? Ah, si Nanay Ilsa?
Ano ito?
Um, akin na.
Hala. Wala.
Ito, Nay.
Ito.
Bigas at saka noodles, kape at saka sukal mga kaidol.
Bugas.
Ah, si Ma'am Chawaye, yung sponsor natin, ma, nanay. Kasi nag-request na bigyan ka daw ng bigas at saka noodles.
Oo.
Kasi nakikita ka lagi ka nag ano ng powered eh. Naglalako.
Oo, kuan ni kay mo bulig.
Yan ay. Yan. Yan yung Team Pantalan Miramar.
Hindi, kuan May bugas, may noodles.
Kami yung nagbablog dyan sa Bilyanay.
Oh. Mm.
Anong masabi mo na sa sponsor natin?
Pantalan. Salamat.
Ayan. May, mayayain mga kaidol si nanay.
Ano ito? Adi, ay, ani, waray sir ray takbalay kaya ani nahumaw.
Yan si Nay. Si Nay, thank you. Kasi kami yung Pantalan boys. Yan.
Aw, ngadto pantalan.
Opo, thank you Nay ha. Yan yung pinabigay sa'yo. Ayan. Maupay. Atag pera maitan. Amo na di, di ba?
Hmm.
Ah, di- kuan Pantalan Miramar mga kaidol, nandito na tayo kay Ate. Ang pangalan mo Ate?
Mary Jane.
Mary Jane dito sa Barangay Pangpang mga kaidol. Kukunin ko lang mga kaidol. Yun. Diyan ka lang.
Ano ito, nagbablog ka mo?
Yes, nanay.
Ha?
Yes.
Hindi ka mo nagbablog?
Pantalan.
Uy, ikaw, ikaw, kamu nakikita ko din sa cellphone.
Iponay. Ah, ito mga kaidol. Na, pasok ka. Ito mga kaidol, para sa mga bata. Yan. Kaya magpasalamat tayo sa sponsor na si Ma'am Chawaye, mga kaidol. Ah, ito ate. Ito, ma. Yan. Yan.
Mm.
Yan mga kaidol si ate. Ah, anong masabi na anong masabi mo ate sa sponsor natin?
Salamat po.
Yan mga kaidol. Yan yung pa natin, tumulong sa kapwa mga kaidol.
Lingkod.
Kaya thank you, thank you sa mga sponsor mga kaidol. Ito yung bahay nila oh. Kaya mga kaidol, pag magkapera pa tayo, may migay tayo mga kaidol. Kasi yan yung kuwang ko para makatulong sa kapwa mga kaidol. Sige mga kaidol, yan. Pasalamatan natin natin yung sponsor natin.
Ano to?
Si Ma'am Chawaye. Sabay-sabay tayo, ma'am.
Ma'am Chaway.
One, two, three.
<laughs>
Chawaye.
Chaway.
Yan yung sponsor natin. Kaya pag mga kaidol, pag magkapira pa tayo ng medyo may ano, tulungan natin si ate oh. Yung bahay nila oh, mga kaidol. Wala eh. Kaya kung sino man dyan mga kaidol, kung gusto mag-sponsor dyan dito kay ate. Kasi yung asawa ni ate, Inti. O, kawawa naman, walang naghahanap buhay mga kaidol. Kaya kung sino dyan yung gusto mag-sponsor, yung may ginintong puso. Asan na si Kuan, si Kuya?
Ah, ato gawas.
Oo. Ah, sige, sige po mga kaidol. Kung sino dyan yung gusto mag-sponsor, P M lang ako. I-P M nyo lang ako mga kaidol, ibibigay natin para kay ate. Kasi yung bahay nila, sira na eh. Mga kaidol, oh.
<laughs>
Kaya, thank you, thank you so much. Si ate.
Sige, salamat din po.
Oh, thank you. Pag ano, pag may magano sa akin,
Sige, ate.